Yan, makikita natin dyan ang tagas. Sige, start. Dito nang gagaling. Dito nang gagaling yung tulo guys. Dito. Patayin ko muna. Dito siya nanggagaling sa may puno niya oh. Malamang ang o-ring to. May o-ring kasi dito. Ito ang tatanggalin natin. Papalitan natin ng o-ring. Natanggal na po natin. Yan siya. Ito yung o-ring niya guys. So yan. Yan. Ito na yung uh, o-ring ipapalit natin. Medyo mataba lang siya sa, sa dati. Takbo nga! Yan. Wow! Tapos ibalik natin to. Yan pa ganyan. Testing na. Yan guys, wala na siyang tulo. Wala na. Ayos na guys, wala nang tulo. Ayos.